So, mga ka-idol, no, dito naman po tayo mga ka-idol sa ating tinatampok sa tinatampok natin ang ating trabaho mga ka-idol, no. So, bago ang lahat, good morning sa ating lahat, no mga ka-idol. Trabaho naman po tayo na pautay-utay mga ka-idol, no. Uy, bakit namatay yung aircon natin? Ba ito aircon natin? Kagagawa lang natin, ah, kagagawa lang ng aircon natin mga ka-idol, no. Pero bakit nagkakaganito?
Swing pa sa kaliwa. Kaliwa pa. Ah, tambay ang ano, area.
Area sa mata mo.
Okay, tambay ang kaliwa. Pasok trolley. Okay, tambay.
Anong nangyari dito sa ating rigger mga ka-idol? Area daw, area. Whew. Diyos ko po. Pero alam niyo mga ka-idol, no? Base sa aking uh, pagsusuri dito sa Pilipinas natin mga ka-idol, no?
Bira uno tayo. Bira uno, bira uno.
Kahit sumasabit na, bira uno pa rin. Sus nako, Diyos ko, ano bang klaseng rigger to?
Tuloy. Tuloy, bira uno. Tuloy. Tuloy, bira uno.
Nangyari dito sa rigger natin.
Uno. Dos na, dos. Dos.
Papahamak talaga tayo dito sa
Bira dos. Bira tres. Tambay na, bira tres.
trabaho na to. Tambay ng Bira tres, ano ba yan?
Tambay, bira tres.
Tambay daw ng Bira tres mga ka-idol. Diyos ko po.
Doon yun sa ano? Sa tabing ilog.
May stress tayo dito sa trabaho na to.
So balikan natin mga ka-idol, no? Wala nang paligoy-ligoy, no? Ang Pilipinas mga ka-idol ay
Okay, tuloy. Swing sa kanan.
unti-unti na nagbago mga ka-idol at lumalakas na mga ka-idol, no?
Kanin.
Hindi katulad nung nagdaan pa, nagda, nagdaang taon na napakahina ng ating uh,
Pa. Kanin. Uy.
Pilipinas mga ka-idol, no? Sa ngayon mga ka-idol, napakalakas na ang ating uh, Pilipinas mga ka-idol, no?
Kanin pa. Kanin. Kanin pa. Okay, tambay ang kanin. Out, trolley.
Tambay ang kanin. Lukoy talaga ito mga ka-idol, no? Lock natin para di hahanginin.
Tuloy, out. Ito. Saan ba? Out, piso. Piso pa. Okay, tambay ang piso. Kaliwa mo kaunti. Piso pa. Kaliwa. Swing mo sa kaliwa. Out, tambay mo na yung ano, era, area. Swing mo na sa kaliwa.
Kaloko-loko na mga ka-idol.
Kaliwa, piso. Swing mo na sa kaliwa.
Paswing ng paswing ng kanan mga ka-idol, eh. Dito lang pala sa bandang kaliwa.
Kaliwa.
<laughs>
Sige, kaliwa pa. Kaliwa pa.
Lakas ng boses mo. Sablay-sablay naman.
Okay, tambay ang kaliwa. Laglag singko na.
Hindi. Oh, nawala na. Laglag singko na. Diyos ko po. Pagka ganito yung rigger mga ka-idol, mamatay yung operator kagad dito mga ka-idol, no? Ako, wala na boses. Hula-hula na naman to mga ka-idol.
Diyos mio, Marimar. Naramdaman ko na talaga mga ka-idol na lumalakas na lumalakas yung ating bansa mga ka-idol, no? Dahil kay Pangulo, so salamat sa iyo, Master Pangulo, no? So ikaw lang talaga ang nakapagbago sa ating mundo mga ka-idol. So sana ay nasa mabuting kalagayan po kayo, Master Pangulo, no? So safety first po palagi. At napakaraming salamat po. Ikaw lang po ang nakapagpabago sa ating uh, bansa, Master Pangulo, no? So sana po ay tuloy-tuloy na po ito na lumalakas na lumalakas na ang ating bansa mga ka-idol, no?
Pre, kaliwa pa, piso.
Tamo? Singko kanina mga ka-idol, no? O, hininto ko na lang.
Kaliwete, piso.
May kaliwa pa daw.
Okay, kaliwa pa, piso. Okay, tambay na, kaliwa.
<laughs> Diyos ko po. So sa mga kaidolan dyan, so palagi lang tayo maghahanda mga ka-idol, no? Binago na talaga ng binago ng ating uh, Pangulo ang ating bansa mga ka-idol. Ramdam na ramdam ko na mga ka-idol, no? So kayo dyan mga ka-idol, so maghanda na rin kayo mga ka-idol, no? Muunlad ng ating bansa mga ka-idol at pinapalakas na ng husto ng ating uh, Pangulo mga ka-idol. So yung ating uh, magandang uh, panalubong sa taon na to mga ka-idol, no? So sa mga kaidolan dyan, so please subscribe pa, no, sa ating mga sa ating tatlong unit mga ka-idol upang na upang madagdagan pa po ang tatlong unit ka Idol Vlog. So ganito ganito lang tayo mga ka-idol, no? So sana ay tumigil na yung China mga ka-idol, no? O matatakot na sila mga ka-idol.
Tira mo na, pre.
Kanan mo, piso, piso, kanan. Kanan, piso. Okay, tambay ang kanan. Bira uno tayo. Bira dos na. Dos, tres, cuatro, abro, cinco.
Bot-bot mo. <laughs> Sa ating mga kaidolan dyan, no? So, unti-unti na nagbago ang ating Pilipinas mga ka-idol. Kagandahan pa niyan mga ka-idol, no, ay bibiyayaan pa tayo nito mga ka-idol. Kumukulo na ang ating mga sinaing, no, mga ang ating sinaing mga ka-idol.
Sa kanan. Kaliwa. Balik na natin yan. Sa Wilson, sa mga Wilson. Oy, area uno. Oh, tambay ang swing. Area uno tayo. Area uno. Babad. Oy, area uno. Okay, area uno. Oy. Area uno. Area uno. Uno, uno.
Tagal.
Uno, uno. Uno, uno. Oy.
Tagal bumaba.
Uno. Uno, puluhan. Tambay.
So sa ating mga ka-idolan dyan, so support po sa ating channel, no, mga ka-idol. So mga ka-idol, dito na muna po tayo mga ka-idol, no. Pagkain to mga ka-idol, oh.
Kangkong, saka talbos ng kamote mga ka-idol, saka sibuyas, kamatis. Yan ang pagkain ano mga ka-idol, no? Pagkain sa pobre mga ka-idol. So, sa ating mga kaidolan dyan. So maraming maraming salamat po sa ating uh, tinatampok, no mga ka-idol. So, see you next vlog mga ka-idol. Magpapaalam na po ang tatlong unit ka-idol vlog. Pax, thank you po.